Sa inyong lahat po, mga kaibigan ko dito sa social media, isa pong uh, magandang tanghali at magandang hapon po sa inyong lahat. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. Kung paano po tayo iningatan ng Panginoon kahapon, nawa po ay ganun din sa araw na ito. At salamat po sa Diyos dahil natapos na naman po yung mga oras na dumaan sa ating buhay. Nagawa na naman po natin ang mga bagay na kailangan gawin. At sa oras pong ito ay gagawin na naman po natin yung isang pinakamahalagang bagay po sa ating buhay. Kaya muli po mga kaibigan ay inaanyayahan ko po kayo sa pagbabasa muli ng salita ng Diyos dahil ito po ang isa sa pinakamahalaga sa buhay natin dahil ito po ang uh, salita ng Diyos. Ito po ang nagbibigay sa atin ng pag-asa, ng kalakasang espiritual at nagpapalalim ng ating pananalig o pananampalataya sa ating Panginoon. Dapat po sa bawat araw ay patuloy po nating makilala ang Panginoon, hindi lamang siya Diyos na uh, sinasamba natin, kundi siya po ay Diyos ng lahat-lahat sa ating buhay. Dahil ang Diyos po natin ay makapangyarihan sa lahat. Ano po? Kaya gusto ko po kayong anyayahan dito po sa aklat ng Hebreo, chapter twelve, verse uh, one hanggang sa verse eleven. Basahin po natin yung buong chapter ng uh, chapter twelve dahil napakaganda po ng uh, salitang ito mula sa ating Panginoon. Sabi po dito sa Hebreo chapter twelve verse one, ang title po nito, Ama Natin ang Diyos. Yamang naliligid tayo ng makapal na saksi, iwaksi natin ang kasalanan at anumang balakid na pumipigil sa atin. At tayo'y buong tiyagang magpatuloy sa takbuhing nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmula ng ating pananampalataya at siya ring nagpapasakdal nito dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya. Hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayoy nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung gaano ang tiniis niyang paglaban ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay o panghinaan ng loob. Hindi pa humahantong sa pagdanak ng inyong dugo ang pakikitunggali ninyo sa kasalanan. Nalimutan na ba ninyo ang pangaral ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya, mga salitang nagpapalakas ng loob ninyo? Anak, Huwag kang magwalang bahala kapag itinutuwid ka ng Panginoon, at huwag panghinaan ng loob kapag ikaw ay pinarurusahan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang mga iniibig niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Sabi po dito sa verse seven, tiisin ninyo ang lahat bilang pagtutuwid ng isang ama sapagkat ito'y nagpapakilalang kayo'y inaari ng Diyos sa kanyang mga, na kanyang mga anak. Sinong anak ang hindi itinutuwid ng kanyang ama? Kung ang pagtutuwid na ginagawa sa lahat ng anak ay di gawin sa inyo, hindi ba kayo tunay na anak, kundi mga anak sa labas? Tangi sa riyan, pinarurusahan tayo ng ating ama sa laman at dahil dito, iginagalang natin sila. Hindi ba lalong nararapat na tayo'y pasakop sa Diyos na ating Ama sa Espiritu upang mabuhay tayo? Sa loob ng maikling panahon, itinutuwid tayo ng ating magulang ayon sa inaakala nilang mabuti. Ngunit itinutuwid naman tayo ng Diyos sa ikabubuti natin upang tayo'y maging banal tulad niya. Habang tayo'y itinutuwid niya, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinagpis. Ngunit pagkaraan niyon, lalasap tayo ng kapayapaang bunga ng matuwid na pamumuhay. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang salita na binasa po natin sa oras na ito. At salamat po sa Banal na Espiritu Santo na siya pong uh, gumagabay, pumapatnubay at nagpapaunawa ng salita ng Diyos sa oras na ito sa ating mga buhay. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, sobra po talagang uh, napakabait ng ating Diyos. Bagamat po may mga pinapahintulutan siyang mga pagsubok sa ating mga buhay, ngunit siya naman po ang uh, gumagabay sa atin at nagbibigay ng kalakasan upang mapagtagumpayan po natin o matanggap natin yung mga pagsubok ng buhay. Ngunit tandaan din po natin yung salitang uh, pinapalo o napapalo. Bilang isang tao sa laman, kapag tayo po ay uh, nagkakasala o nagpapasaway sa ating mga magulang, sa ating mga ina at ama dito po sa mundo, yung ating mga biological uh, parents, di po ba lagi ay nakakatanggap uh, po tayo ng kanilang disiplina sa pamamagitan ng uh, pagpalo, ano po. At ang Diyos naman po, kapag nakikita niya na tayo po ay nakagawa ng pagkakasala, pagkakamali sa ating uh, buhay, ay ayaw ng Diyos na tayo magpa, ayaw ng Diyos na tayo mapahamak at magpatuloy sa paggawa ng hindi tama sa kanyang harapan. Kaya nga po may palo, kasi ang bawat pagkakasala natin bilang mga tao ay meron po yung mga consequences at ang Diyos po ay hindi papayag na tayo po ay hindi paluin dahil ang pagpalo po ng Panginoon sa atin, yan po ay uri ng pagtutuwid upang sa ganoon matuto po tayo at atin pong isip-isipin lagi yung ating uh, binasa kahapon sa First John chapter three verse nine and ten na meron pong anak ang dyablo at meron din namang anak ng Diyos. Ano po? So, sabi po nga doon, ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay anak ng dyablo. So, tayo po ay mga anak ng Diyos at ayaw po ng Panginoon na tayo po ay magkasala pa muli, kaya nga po may palo. At kapag meron po tayong palo na natatanggap o nararanasan mula sa ating Diyos, tayo po ay natututo at hindi na po natin ginagawa pang muli yung mga bagay na ating ginawa na naging uh, kasalanan ng ating mga buhay. Tandaan po natin mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, na ang Diyos po ay napakabuti, bagamat may palo, bagamat may pagtutuwid, pero naroon pa rin yung kanyang pag-ibig, yung kanyang pagmamahal, ay patuloy pa rin nating nararanasan. Ano po, bakit po natin nasasabi na naroon ang kanyang pag-ibig? Di po ba pagkatapos ng mga palo, pagkatapos ng mga pagtutuwid, kahit masakit man ito, ay uh, naroon pa rin ang pagpapala ng Diyos sa ating buhay. Hindi niya tayo iniiwan, hindi niya tayo pinababayaan. Laging nagpapaalala ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang uh, banal na Espiritu Santo na uh, ito ang uh, kasama natin sa panahong ito. Alam niyo po, ang Diyos ay napakabuti. Hindi po natin kaya na pantayan ang kabutihan ng ating Diyos. Bagamat tayo nagkakasala, bagamat tayo nagkukulang at nagkakamali, bagamat nasasaktan natin ang kanyang puso, pero sa bawat araw, nararanasan pa rin natin ang kanyang pag-iingat, yung divine protection ng ating Panginoon. Siya pa rin nagsusupply ng lahat ng ating mga pangailangan doon sa mga panahon ng kalungkutan. Siya pa rin ang umaaliw ng ating mga puso. Lahat-lahat na nangyayari sa ating buhay ay ang Diyos pa rin naman ang ating kasama at gumagawa ng mga kamangha-manghang bagay at mga dakilang himala sa ating mga buhay. Yan po ay bunga ng kanyang tunay na pag-ibig na walang kapantay na nais niyang ipadama at ipakita sa ating mga buhay. Kaya mga kapatid, gaya nga po ng aking uh, sinabi kanina, ang pagsubok, ang uh, palo, ang pagtutuwid, ayan po ang mga kaparaanan ng Diyos upang tayo po ay matuto. Doon po sa mga pagsubok ay lalo po tayo nga pinapatibay ng Panginoon sa bawat sitwasyon ng buhay. Ano po, at doon naman sa mga palo at pagtutuwid, yan naman po ang nais ng Diyos na turuan tayo ng tama at mali na hindi na po natin uulitin pa. Dahil ang kasalanan na paulit-ulit natin ginagawa, yun ay sinasadya na natin. Ano po, kaya doon pa lang sa unang palo At sa pagtutuwid ng Panginoon, dapat po ay matuto na tayo upang sa ganon ay hindi na po tayo malaglag o mahulog pa sa kamay ng dyablo, kundi tayo po ay manatili sa kamay ng Panginoon at magpapatuloy ang buhay natin na sa Diyos lang tayo nananalig, sa Diyos tayo umaasa at wala nang iba pa. Kaya mga kapatid, ang uh, salita po ng Diyos ay napakaganda kung atin pong uh, babasahin at kung uh, atin pong uh, titignan, ano po, at ating unawain, dahil sinabi nga po ng Panginoon dito sa kanyang salita dito po sa Hebreo chapter twelve verse one to eleven, hindi ikinahiya ng Panginoon ang kanyang kamatayan. Imagine, di po ba? Isang uh, makapangyarihang Diyos, nagkatawang tao, hinubad ang kanyang kapangyarihan para lang ipako sa krus. Di po ba? Pero kung ating mauunawain ang dahilan ng pagkapako ng Panginoon sa krus dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. So hindi niya po ikinahiya, talagang uh, ibinandira siya sa lahat ng uh, lugar na kung saan ay naroon ang mga uh, persecutor. Talagang uh, lahat ay dinuraan siya, uh, inalimura, ano pa ba, ininsulto, uh, sinaktan, nilatigo, pinapasan ng krus, pinako sa krus. Talagang yung sakit ng pako sa kanyang mga paa, sa kanyang mga kamay, ay hindi po siya umayaw, hindi siya humindi. Hindi niya sinabing, ayoko na, ayoko na, wala na akong pakialam kung mapahamak man ang mga taong yan, ang mga matitigas ang ulo. Basta hindi ko na kakayanin to, uwi na ako sa aking uh, ama sa langit dahil doon walang uh, pasakit akong mararanasan. Ngunit ang ating Panginoon ay gayon na lamang ang kanyang pag-ibig sa atin bilang mga tao, kaya tiniis niya lahat. Hindi niya ikinahiya yung mapako sa krus at makita ang kanyang pisikal na katawan na halos sa kalunos-lunos, puro dugo, lahat puro latay. Naroong uh, hinihila pa ang kanyang uh, uh, balbas, naroong nilagyan pa ng tinik ang kanyang uh, ulo, at naroong uh, uh, tinusok pa ng espada ang kanyang tagiliran. Ano po? Kaya ang Diyos po ay sobrang napakabuti. Hindi po natin kayang pantayan ng kahit gaano karaming salita ang ginawa ng Panginoon sa pag-ibig niya sa atin, kaya siya napako sa krus ng Kalbaryo. Kaya mga kaibigan, huwag po tayo magtatampo, huwag po tayo manghihina, huwag po tayo magagalit sa Panginoon kapag tayo po ay kanyang dinidisiplina, dahil alam po ng Diyos kung ano ang kanyang ginagawa. Ibig sabihin, mahalaga po tayo sa Panginoon, kaya nga po tayo nakakaranas ng disiplina sa Kanya. Bagamat may disiplina, bagamat may palo, Pero patuloy at patuloy pa rin po nating nararanasan ang pag-ibig ng Diyos. Ano po? Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, sa panahon pong ito ay uh, magpatuloy po tayo sa pagsunod sa Panginoon at sa pananalig sa ating Diyos. Dahil ito lang po ang ating uh, pwedeng sabihin na weapon ng buhay natin sa mundong ito habang tayo po ay patuloy na kasali sa takbuhan ng uh, buhay. Talaga pong uh, lahat ay ating dadanasin. Depende po yan sa ating kalakasan. Alam ng Diyos kung hanggang saan ang ating kakayanan o kakayanin ng mga sitwasyon ng buhay. Kaya ang Panginoon po ay hindi pantay-pantay, hindi pare-pareho ang mga pagsubok na kanyang pinapahintulutan sa ating mga buhay. Kung ano lang, kung ano lang po yung kalakasan na ibinigay ng ating Panginoon, ayun din po ang kapantay ng kanyang mga pinapahintulutang mga pagsubok sa ating mga buhay. Tandaan po natin palagi na ang mga anak lamang ng Diyos ang kanyang sinusubok at wala nang iba pa. Ano po? Dahil ang Diyos po ay ganun po kabuti at ganun niya po tayo kamahal. Kaya mga kaibigan, patuloy po tayong magbasa ng salita ng Panginoon. Gamitin po natin to sa ating pamumuhay. Huwag po nating baliwalain, huwag po nating unahin ang uh, maraming bagay o kung ano-ano mang mga bagay. Huwag po nating masyadong pahalagahan ang mga bagay sa mundong ito, kundi pahalagahan po natin ang salita ng Diyos dahil ito po ang magtuturo sa atin kung paano po magkaroon ng kaligtasan, at ang salita rin po ng Diyos ang magtutuwid sa atin sa ating kalikuan, at ang salita rin po ng Diyos ang magdadala sa atin doon po sa kanyang pangako, ang buhay na walang hanggan at ang kaligtasan ng ating mga buhay. Ano po, kaya mga kaibigan, nawa po ay nauunawaan natin ang salita ng Diyos. Nawa po ay magkaroon tayo ng oras at panahon na makinig ng salita ng ating Panginoon dahil ang Diyos po ang ating pag-asa at wala na pong iba pa. Hindi po natin kayang uh, dugtungan ng kahit kalahating segundo ang ating mga buhay, kundi ang Diyos lamang po ang siyang makakagawa ng mga dakilang bagay at mga dakilang himala sa ating mga buhay. So hanggang dito na naman po muli, mga minamahal kong mga kaibigan, mga kababayan, ang aking uh, video nawa po ay naging pagpapala po ito sa buhay nating lahat. At uh, patuloy po tayong samahan, gabayan ng ating Panginoon, at patuloy po tayong pagpalain sa bawat area ng ating mga buhay. Salamat po sa ating Diyos Ama, sa ating Panginoong Hesus at sa kanyang banal na Espiritu Santo na siya nagpapaalala sa atin ng mga tama at mali. Salamat sa Panginoon sa araw na ito. Amen.